Dito tayo, Brad. Dito. Oo. Brad. Doon. Baka ma- paano tayo, malayo pa lang. Sisigaw na tayo dahil baka ma...
Dol! Don, Don!
Dol! Pasok tayo dito. Na. Ah. So, pahinga tayo mga kaidol, no? Ah, what's up mga kaidol, no? Ah, talagang hinihingal ako mga kaidol. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaidol. At lalo na sa aking mga ano no, sa aking mga silent viewers at mga subscribers. <sighs> Sobrang nakakahingal mga kaidol. So magandang hapon sa inyong lahat, no. Panibagong araw mga kaidol at panibagong pagsubok at panibagong misyon namin. So ngayon mga kaidol, dito kami sa area. Papunta kami doon sa o papunta kami doon sa kaharian ni ano ni Badan mga kaidol. Ah, bibisitahin ko sa kanyang kaharian siya, si Badan, no. Kasi nakaraan mga kaidol, ah, talagang ah, humiwalay muna ako sa kanila dahil ah, pinapakiramdaman ko yung aking katawan na ano, medyo hindi pa talaga nanumbalik ang aking kalakasan, kaya pasamantala muna akong ah, namamahinga mga kaidol doon sa kaibigan ko. So ngayon mga kaidol, no, ah, yun na nga mga kaidol, isang mabilisan na shoutout sa aking mga silent viewers, lalo na sa aking mga subscribers ah, dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa, no. Ah, maraming salamat po sa inyong pagtangkilig. Ah, o walang sawang pagtangkilig po. Maraming salamat po talaga sa inyo. So sa aking pamamahinga, ah, sana at sa aking pagbabalik, no, ah, sana ano, hindi kayo magsawang sumusuporta sa aking ah, munting channel, no, DANTE Explorer. At sa iba naman po na hindi nakapag-subscribe, ah, huwag niyo ipagkait sa akin mga ka-idol. Ah, malaking karagdagan na po yan sa aking mga ano, o malaking karagdagan na po kayo sa aking subscribers po. So uh, yun ang mga ka-idol, no, dasal, dasal lang po para sa amin at bukod po sa aking mga kasamahan. Kasama ko ngayon si Tisoy mga ka-idol, Tisoy Adventure, at si ano, si Kulas Adventure po. So sa lahat ng aking mga subscribers dyan, uh, pasyalan nyo po ang munting channel ni ni ano no ni Kulas Adventure kasi yan ang mga kaidol. Uh, kahasisimula lang niya ulit. Ka nagkita kami kahapon at yun na nga, uh, nakikiusap siya na uh, tulungan ko raw daw siya. So yun mga kaidol, pakiusap ko lang sa inyo mga kaidol, no, sa lahat ng aking uh, subscribers dyan, uh, bisitahin niyo po ang kanyang munting channel, Kulas Adventure. At si Tisoy naman po kay mga kaidol, yun na nga, uh, sana matulungan natin mga kaidol, no, na mag mayroon din siyang cellphone. Uh, gusto niya mag-vlog mga kaidol pero wala siyang cellphone mga kaidol. Kaya ito naman mga kaidol, kung ano namang tulong na maibibigay nyo, tiyak naman po ang makakarating sa dapat tulungan po. So bigyan natin pagkakataon mga kaidol na uh, suportahan natin yung taong nagbabago po. Uh, kaya dito sila ngayon mga kaidol. Uh, pakita ko sa inyo si Kulas Adventure at si Tisoy, isang magiting na mandirigma at ngayon nagbabagong buhay na, at lalo na tong isang kaibigan ko si Tisoy Adventure.
So,
So tol, kausapin mo yung aking mga subscribers.
Yan o.
Sa lahat na mga subscriber ni Dante Adventure, ah, maraming salamat sa inyo mga idol, no, sa walang sawang pagsuporta ni Dante Explorer. Sana kung kung paano nyo siya sinuportahan mga idol, ah, hingin ko yung tulong nyo sa akin mga idol.
Opo.
Ah, suportahan nyo rin ang munting channel ko, Kulas Adventure mga idol. Para sa mga explore namin, ah, makapanood kayo sa mga video namin mga idol. Maraming salamat.
Ah, so okay, support support po mga kaidol.
Oh, ayan o.
So ito naman si ano, ang isang tis, pinakatisoy sa lahat ng hunters.
Bigay ko muna sa'yo. <laughs>
<laughs> Oh.
Ang, ang sweet talaga ni Tisoy.
Pangalan, pangalan lang Tisoy dito.
Tisoy, Tisoy.
Oh.
Oh, salamat pala sa inyo, no. Sa laging niyong sumusuporta kay Dante Adventure at sa kay ano, bago namin kay Kulas Adventure at sa, sa akin din, kahit wala akong cellphone, nagpasalamat pa rin ako sa inyo nga lagi kayong sa aming nanonood sa lagi pa naming pag-i-explore.
Kulas.
Kaya sana kayo, sana naman ngayon sa aming pag-explore, makasama namin kayo, no? Sige, sige po, salamat.
Ah. So mga kaidol, no, yun na nga, inuulit ko, yun ang mission namin ngayon. Pupunta kami doon sa kaibigan ko na si ano, si Badan.
Badan.
Bisitahin po namin at upang makita siya at kukumustahin. So ngayon mga kaidol, patuloy kami doon. Tara na, samahan nyo kami.
Ano palang ano nito?
Tara, Brad. Masyado matarik ng daan, mga, oh, kita mo naman.
Sobrang sukal pa. Ano ang ano dito?
Masukal masyado.
Nag ano, naglilimpisa sa daan. Ah, limpisahan ba?
Dati maraming tri tribo dito.
Dito?
Oh, pero nagsibabaan na rin dahil yun na nga, sa hirap ng daanan. Kum kumuha sila ng bigas at lalo na ng tubig.
Parang pahirapan din.
Napanood na lang yung pagkain nila. Yung masarap sa ano.
Yun nga, salat sa lahat. Salat sa lahat dito. Ibig sabihin yun, yung ano ba, wala, walang wala.
Walang wala.
Wala talaga, salat sa lahat.
Ano ba yung salat-salat? Ano ba yan?
Ibig sabihin yan, walang wala talaga.
Walang wala.
Sobrang hirap.
Ano kasabihan niya? Ano, ano yan? Parang Bisaya o Tagalog?
Tagalog. Brad, parang walang wala lang sa'yo ah.
Okay. Bantay lang ako sa inyo. Likod.
Brad,
Ano?
totoo lang Brad ba?
Bakit?
Sus, kung malaya ka pa ba magmahal ng iba, Brad? <laughs>
<laughs> Yung, yung isa oh.
Pero ano, kung ikaw lang siguro Brad, kung aircon trabaho Brad, ang pugi mo talaga Brad oh.
<laughs> Pugi.
Huh?
Walang nakikita sa pugi dito.
Yan na nga Brad, pero believe ako sa'yo Brad. Sadyang hindi ka mayabang Brad ba? Pero mga kaidol no, tinatanggi pa rin niya mga kaidol na hindi siya pugi, pero tisoy lang siya. <laughs> Oo.
Isoy, yung pangalan lang.
At ito naman si Kulas. Available po ito. Dahil sa lahat ng oras.
Sa lahat ng oras. Available yan yung dat.
Brad, alin ma, anong sabi mo kahapon? Alin ma masakit, yung nang iwan o iniwanan?
Hindi ko alam mga idol. Pero masakit talaga yung iniwan ka. Naging U T I yun eh. U T I. Yung umibig tapos iniwan.
<laughs> U T I.
Oh.
Oh, akala ko nagka-U T I ka dahil iniwanan.
<laughs> U T I mga idol, U T I.
So,
Umibig tapos iniwan. Yun ang meaning ng U T I.
ah, uh, paano kung magkasakit sa puson? U T I pa rin yan.
U T I pa din yun.
U T I?
Dito, dito lang siguro ako muna kasi sobrang plaster ko dito.
Joke lang mga kaidol ah. Walang basagan ng trip mga idol.
Nah, ako.
Dito na lang.
Ah, green joke po lang. Green joke po.
Kita nyo si Tisoy mga idol, nakahanap ng plaster oh.
Ano oh? <laughs>
Sana makapunta tayo doon dyan, Brad.
Yan na nga. Pero hindi pa.
Saka may kasama tayo ano, yung kaibigan natin.
Ano?
Kaibigan.
Oo, doon sa ano.
Brad, hanap tayo ng ano, Brad?
Ano ba?
Ng damang, anong tawag doon sa, sa, sa iba?
Gagamba, gagamba.
Damang. Ah, gagamba.
Gagamba?
Ayan, ayan.
Dito, may gagamba dito.
Spider.
Ano?
Ito na, ito na, ito na.
Ito, ito. Kita nyo. Ay, wala.
Na.
Link tail.
Saan dyan nagtatago dyan, no?
Aha, nako, binalik pa yung tugbok na.
Brad, kailangan talaga mag-spray dito, Brad. Kita mo yung mga, mga ano dito, ang daming mga tawag to.
Bakit?
Mga kulisap yung tawag to.
Paano yan?
Baka, pati ito, oh.
Baka makati yan.
Ayun, nalaglag mga kaidol. Ah, bakukang. Tawag yun. Yun mga kaidol, oh. Ah, nagtalunan.
Talunan ba?
Mm.
Ito, hindi nakatalon. Oh, bigay ko sa'yo.
So, pa. Ano yun?
Hmm.
Oh.
Ano tawag dyan?
Ano ito? Bakukang ito mga ka... Ambot, iwan ko sa Tagalog yan. Doon, diretso lang.
Dito yung daanan dito mga idol.
Layo, layo pa ba?
May, may kalayuan pa. Wala pa tayo sa kalagitnaan.
Ano tayo? Mag seryoso tayo sa pag-akyat.
Diyan tayo aakyat, Brad.
Oh, oo.
Paano ba kakadaan dyan?
Parang wala naman daan dyan.
Ah, meron, meron.
Sige.
Sikretong daan dyan kaya hindi na mat, natuntun dito ng mga
Sige. Diyan mo muna ako, punta ko muna doon.
Sige.
hindi gaano ma ah, malupit na humahagupit. Diyan. Ah.
Iba talaga.
Iba talaga si Kulas pala.
Iba talaga si Kulas. Pa parang kuto umakyat.
May
<laughs>
talagang kita.
Eh, lah, ang layo pa pala. Akala ko nandyan lang yan.
Kita mga kaidol, no? Sinusum ko nga mga kaidol. Yun na nga.
Tingnan yung paligid.
Napakaganda nga. Isang paraiso ang kaharian niya.
Tulad ng anong mga title natin.
Kaya ka tinawag niya kaharian yung bundok ngayon. Dahil sa magandang tanawin sa paligid.
Oh, dahil pa, parang paraiso. Yan ang ibig sabihin.
Kaya no?
Yan, yung ilong ko lalong ano, bumubuka.
Yung ilong ko, lalong lumalaki.
Habang lumalaki mga kaidol, lalong bumubukad.
Bigil.
Iyawag dala dito. Hindi pa ganun, hindi pa ganun.
Dalawa.
Pero dito tayo dadaan.
Grabe.
Hmm.
Napakagal napakagandang lugar nito. Pati tayo doon. Eh, takbo pa rin tayo. Tara na. Eh, oh, kita mo na mga mga kaidol. Isang mga magiting na mandirigma talaga. Sige. Walang ibang dinadaanan dyan. Diretso lang yan. Patungo doon sa ano, sa kaharian ni Ebadan. Sana mga kaidol no, na hindi kami na mabibigo ngayon dahil asahan namin mga kaidol na pagdating namin doon sa kaharian niya at nandoon siya. Malayo pa lang tayo, magsigaw na tayo baka para hindi tayo makamala na ano, pagkamala na kalaban. So, sa lahat para ng mga O F W la dyan, ah, siguro talagang malaking experience niyo kung makapunta kayo dito sa mga bulubundukin ng mga Mindanao.
Dol! Dol! Regards ko ng mga F W na dol. Regards ko. Yung mga kaibigan mga F W ba?
O, sa mga kaidol no, si ano, si Kulas Adventure, ah, sabi niya ay ah, naghahanap rin siya ng ano, ng available dyan kasi available daw siya.
Hanap ko ng kaibigan, Brad.
Available.
Kaibigan.
Kaibigan.
Kay kaibig.
Kaibigan.
Ah.
Kaibigan.
Ah.
Oh. Okay.
So, P M lang po kung ano ba, P M lang kung
<laughs> Ano ba yung P M?
pag gabi eh.
Ah, pag umaga, A M, ayon pala.
Gabi, P M. Umaga, A M.
<laughs> Ayop ka talaga Dante ha.
<laughs>
Kala ko mga idol, ano yung P M? P M pala pag gabi.
P M.
Pag umaga,
A M.
layo pa ba?
Grabe.
Kaya pa natin tol.
Talaga nagpa-fogs pa. Kalagitnaan na tayo dito, ang palatandaan na kalagitnaan tayo. Doon pa sa bundok na yun, oh. Yung tuktok na yun, oh.
Layo pa pala.
Uy!
Oo.
Layo pa pala dito.
Kalahati pa lang tayo. Totoo yan.
Diyan tayo papunta, Brad.
Oo, yung bundok na yan. Doon, oh.
Ayun.
So, patuloy tayo.
Okay, tara.
Hindi kay parang nakaramdam na rin ako ng uhaw at sa gutom.
Okay.
Ay, dumadaan na. Halo?
So, yan mga kaidol, no.
Motor. Ibang klaseng motor yan.
Di rin basta mga kaidol, mga ang paglalakbay namin mga kaidol,
Yung
<laughs> Motor, motor.
uh, mga idol, nagpasalamat kami ni
mga mahigit isang oras ng paglalakbay namin mga kaidol, no.
kasi kahit wala akong cellphone mga idol, sinamahan niya kami dito sa bundok mga idol.
Kaya ganito na lang ano, naramdaman naman, medyo napap, medyo napapagod na rin.
Pero pagkapasok sa gilid mga idol, ako nakakuha yung daanan namin.
Pero hindi bali mga, mga kaidol.
Uh, salamat
Hindi namin iniinda yung pagod.
ay makarinig mga mga tawa sa'yo mga idol, no?
Ah, makukumusta ko lang yung, o makikita ko lang yung kaibigan namin na si Badan.
Sabi ko sana kung minsan man manonood
Ito, makikita natin ang baba mga kaidol.
ingat kayo dyan. Kahit wala kayong mama mga anak, uh, patuloy tayong ipagmabuti ng buhay natin.
Oh.
Uh, kailangan mga anak, lagi lang kayo may takot sa Diyos. At saka, uh, para pagpalain tayo sa
Ito Malaparaiso mga kaidol, no.
tol, ang ganda ng tanawin mga idol.
Dito tayo, Brad. Dito.
Diyan?
Oo. Brad. Doon.
Don, Don!
Magama, magpaano tayo, malayo pa lang, sisigaw na tayo dahil baka ma...
Don! Don, Don!
Papasok kami dyan, Dol.
Eh, ano yan? Gatahan yan.
Dol. Pasok tayo dito. Na. Buti tayo. Dante daw, Dol. Si Dante. Hindi mas sumagot mga kaidol. Sana nandyan siya.
Ay, nandyan.
Nandyan mga aso niya. Kumakahol. Abante, abante tayo dito. Ha? Abante tayo. Patuloy tayo mga kaidol. Dito na tayo sa kanyang kaharian. Ang Malaparaisong bundok.
Pinang papuno.
Ha?
Pinang puno.
Yun na nga.
Ang puno na yan, prakata.
Oh, palkata.
Yan yung tao.
Diretso tayo dyan.
Tao po. Dito yun, dito yun.
Oo.
Daming aso.
Wala na kayong kain dyan. Ito, wala kayong kain. Wala kayong kain. Uh. Tutoy. Tao po. Dol. Ayo.